Mga kababayan, ako ay nakikiisa sa mga mamamayang Pilipino at sa pandaigdigang komunidad sa pagpapahayag ng pag-alala sa lumalalang karahasan sa Gitnang Silangan at ang epekto nito sa mga inosenteng sibilyan, lalo na ang mga bata na pangunahing biktima at may pinakamalaking posibilidad na maapektuhan sa ganitong kaguluhan. Ako'y nananawagan sa aking mga kapwa Pilipino na ipahayag ang isang tigil putukan at dalhin ang usapin ng kapayapaan sa mesa. Ating ipanawagan ang pagkakaisa ng mga partido upang maglabas ng kolektibong pananawagan para sa pangmatagalang kapayapaan at wakasan ang pagdurusa at kahirapan na nararanasan ng lahat ng sibilyan, lalo na ang pangangalaga sa kapakanan ng mga bata. Ang patuloy na kaguluhan ay may malaking epekto hindi lamang sa kaligtasan at seguridad ng mga Pilipino na naninirahan sa mga apektadong lugar, kundi pati na rin sa kanilang mga pamilya sa Pilipinas na umaasa sa kanila para sa pinansyal na suporta. Kaakibat nito, binibigyang diin ko ang paghahanda ninyo, mga kababayan ko, sa posibleng kahirapan na dulot ng pandaigdigang kaguluhan. Kinakailangan nating tiyakin ang seguridad sa pagkain na maaaring dumating dahil sa ganitong sitwasyon ng hidwaan. Sa pag-aalalang ito, nais kong bigyang diin ang kahalagahan ng pagsuporta sa mga mapayapang solusyon na makakatulong sa pangmatagalan na kapayapaan. Ang pagtindig para sa kapayapaan ay pagtindig para sa mga bata at sa kinabukasan ng ating bansa. Tayo ay may malaking papel na ginagampanan upang maisulong ang kapayapaan sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor at iba't ibang bansa at sa pandaigdigang komunidad. Sa ating mga sariling paraan, maaari tayong maging tagapagtaguyod ng pagbabago at pag-unlad na may tuon sa kapayapaan at katarungan. Shukran.